Nung mga nakaraang buwan ay may mga lumabas na rumors na si Giannis Antetokounmpo ay hindi pepirma ng contract extension sa koponan ng Milwaukee Bucks. Naayon pa sa mga rumors na ito ay posibleng mag-request ng trade si Giannis Antetokounmpo or kaya naman ay papasok siya sa free agency. Dahil ayon nga sa kanya ay gusto niya pa rin makipag-compete para sa N B A Finals kasama ang kanyang team. Dahil alam naman natin na ang mga N B A teams ngayon ay nangangailangan ng hindi lang isa or dalawang superstar sa kanilang team para masabi natin na makakapasok sila sa playoffs or N B A Finals. Pero ngayon ay inilabas na ang report ni Adrian Wojnarowski ng E S P N na si Giannis Antetokounmpo ay pumirma na ng contract extension. At ang contract extension na ito na pinirmahan ni Giannis Antetokounmpo ay nagkakahalaga nga ng one hundred eighty-six million dollars at sa loob ito ng tatlong taon. At sa huling taon ng kontratang ito ay magkakaroon siya ng player option at magte-take effect yon sa twenty twenty-seven to twenty-eight season. Well, definitely ay pwede pa rin naman na hindi pumirma ng contract extension si Giannis Antetokounmpo ngayong season. Dahil ongoing pa rin naman ang kontrata niya na pinirmahan noong twenty twenty season at magte-take effect pa ito sa twenty twenty-four to twenty-five season. Na may kasama pa nga ito na player option na ngayon ay na-void na dahil pumirma na nga siya ng panibagong kontrata. So masasabi natin na si Giannis Antetokounmpo ay malabo munang umalis sa koponan ng Milwaukee Bucks dahil pumirma na nga siya ng contract extension. At bukod dyan ay nasa team na rin nila si Damian Lillard na makakatulong ni Giannis Antetokounmpo upang muling ibalik ang Milwaukee Bucks sa N B A Finals. At siya ang masasabi natin na naging dahilan upang muling pumirma ng contract extension si Giannis Antetokounmpo at na-retain nga siya ng Milwaukee Bucks. Si Zion Williamson naman ay masasabi natin na healthy talaga bago pumasok ang twenty twenty-three to twenty-four season. Dahil nakita naman natin noong off-season na nag-focus talaga siya na panatilihing healthy ang kanyang katawan at nakita nga natin ang malaking pagbabago sa kanyang physical appearance kumpara nung mga nakaraang season. Ngunit ang malaking tanong kay Zion Williamson ay kung mapapanatili niya ba ang kanyang pagiging healthy ngayong season. Dahil mostly talaga sa karir ni Zion Williamson ay nagkakaroon siya ng major injury at nagiging dahilan nito upang hindi niya matapos ang isang buong season. Na para din sa kaalaman ng lahat, si Zion Williamson ay nakakapaglaro pa lang ng total of one hundred fourteen games sa kanyang buong karir sa N B A. At ang pinakamarami sa one hundred fourteen games na yon ay noong twenty twenty to twenty-one season na nagkaroon nga siya ng total of sixty-one games. Well, definitely ay masasabi natin na Zion Williamson ay isang superstar player talaga kapag siya ay healthy. Dahil sa buong karir niya nga ay may average siya na twenty-five point eight points per game at sinamahan pa yan ng seven rebound at three point six assists per game. At ngayong season ay masasabi natin na Zion Williamson ay isa sa mga player na dapat abangan sa N B A. Na kung magiging healthy siya ay malaki ang maitutulong niya para sa kanyang team or magkakaroon ulit siya ng isang major injury na tatapos sa kanyang season.